Hello mga idol, magandang hapon sa inyo. Sobrang init pa rin mga idol, kahit hapon na. Sobrang init. Ayan mga idol, oh. Hapon naman, mainit pa rin. Ito mga idol, nagkuha ko ng guyabano. Alam niyo na kung anong gagawin ko sa guyabano mga idol. Guyabano, tsaka kukuha pa ako ng bayabas ngayon mga idol, dahon, tsaka kuwan. Tsaka sambong mga idol. Ihalo ko mga idol sa guyabano. Laga ko, gamot sa gout mga idol, uric acid. O, tsaka ito ang pinakadabis mga idol. Ito ang pinakadabis. Ihalo ko rin dito sa mga dahon na sambong, bayabas, guyabano mga idol. Walang guyabano dito kasi mga idol, kaya doon sa labas ako kumuha. Inuna ko kumuha doon sa labas. Nangingi ako doon sa may may-ari. May tanim na guyabano, mababa pa. Ito wala nang guyabano dito. Sambong marami dito. Saka ito ang dabis mga idol na dala ko sa Leyte mga idol. Ayan o. Kilala to nyo mga idol. Itong kahoy na to, kilala nyo to. Sibak-sibak ko ng maliit. Ayan. Tawag nito mga idol, sibukaw. Kilala niyo itong kahoy mga idol, yung mga sanay sa bundok mga idol, mga bukid-bukid. Oh. Sibukaw. Ang katawan nito mga idol, matinik, pino ang dahon. Oh, napalibutan ng katawan niya ng tinik hanggang doon dulo sa dahon, tinik. So, yan, dala ko galing sa Leyte ito mga idol. Sibukaw. Yan, laga ko yan. Tama, ayan, kukuha tayo ng sambong mga idol. Okay, kukuha tayo ng sambong ha. Samahan niyo ako doon. What's up mga idol? Dito na ako sa sambong mga idol. Ayan o, dumating na ako. Ayan, daming sambong na mga idol. Lumago na mga idol. Lalo na to pag umulan. Wala pang ulan, init pa nga yan, lumago na. Ayan o, dami ng sambong na tanim ng boy dito mga idol. Ayan, kita niyo mga idol oh. Dami ng sambong dahon. Kaya kuhanin na natin mga idol. Ayan, dami oh. Kaya ano lang ako dito mga idol. Tiwala lang ako sa sambong mga idol.
Sambong, guyabano, dahon ng bayabas. Ayan, may dala talaga akong perfect na ano, sibukaw, mga idol. Doon naman tayo sa may bayabas, idol. Samahan niyo ako, mga idol. Koy, namatay na ang bayabas, idol. Yan o, namatay na. Sa init. Sobrang init, idol, namatay na. Dito tayo sa kabila, mga idol. Yun, sa may punong niyog. Buhay pa, yan. Ay, ibang halaman dito, mga idol, dinidiligan ko. Kasi namatay na sila. Yan, mga idol, oh, bayabas. Yung ibang bayabas, mga idol, buhay pa. Yung iba, patay na. Sobrang init, mga idol. Ito yung dahon, idol. Ito lang, idol, laga ko, mga idol. Tiwala lang ako sa mga herbal, mga idol. Uric acid, kidney, UTI. Tsaka ano, idol, yung rayuma, gout. Tinatawag na rayuma, gout sa English siguro, gout. Ito na yun. Ito na, mga idol. Laga ko, mga idol. Ang sarap inumin ito, mga idol. Pag tikman nyo, yung mga sanay na uminom ng herbal. Pero yung mga hindi sanay na uminom ng herbal, mga idol, talagang susuka siguro. Pero sa akin, wala yan, mga idol. Basic, mga idol. Basic sa akin, mga idol. Mga laga-laga na herbal. Inom gani kog lingatong, mga idol. Lingatong. Gamot din yun, mga idol. Laga natin, mga idol. Yan o. Laga natin, mga idol. Hugasan natin ng maigi, mga idol. <laughs> Hugasan natin maigi, mga idol. Kaya, mga idol, isalang na natin, mga idol, ang sambong. Yan o. Yan, mga idol. Pakuluin na natin yan, mga idol, para makainom na tayo ng gamot. Okay, mga idol. Ayos ba? Kaya subukan nyo, mga idol, i-maintain nyo lang, mga idol. Doon nyo malalaman yung epektibo, mga idol. Tanggal yung mga kidney nyo, mga idol. Yung mga paninilaw nga ihi nyo.
Kaya kung ako sa inyo, go na. Okay, dito na lang mga idol. Init pa oh. Alas 4 na, init na. Okay, mayroon akong experience sa mga herbal kaya sa herbal na ako. Thank you. Maraming salamat at God bless sa naniwala sa mga herbal. Thank you.